So, kat, sa iba naman pwede na naglalagay ng sa ibabaw. Pag mataas na po yan, mga six feet, kahit hindi na pa kayo maglagay doon. Kasi, o, although na mag-ano naman yan, pero kahit hindi masyadong marami sa ibabaw.
Kusa na siyang bababa.
May alambre naman ata tayo eh.
Ang palaya lang kasi ang kalimitan po doon.
Ang sabi nila, yung discourage mo nilang paggamit ng alambre kasi pag mainit, iinit ang alambre,
Oh, umiinit.
Hindi, ang gamit lang po sana ng alambre is para nakaano lang siya, tapos ipapatong
maluluto.
Pantali.
lang po yung ano doon, or
Ah, stick.
Tali sa A-frame.
tatalian. So doon po sana ang isa pang suggestion yun, yung A-type frame, kaya lang medyo makitid base doon sa nakita ko.
Dapat
So ang dapat po doon ay I-trellising. Na-discuss na ba yun? Ano pa yan? O yun, yung pagtitrellis, patayo.
Dapat patayo. Patayo.
Marami kasing types of trellising. May box type, may A-type, may I-type, yung parang patulos lang. So,
Pero talaga, sir, ang ano ng ano, ng sitaw, kung sa ano yan, hindi masyadong dikit-dikit, tapos
oh,
Siyempre, ikaw
talagang
opo,
nagsulat niyan eh.
pag sa mga ano niyan, pagapangan.
nasa gitna ang ano niyan.
Pagka yung mga ano niya, gumapang, doon
Medyo dikit lang po.
Ikaw na, sir.
na ano yung mga sitaw niya, hindi na siya talagang maraming balat.
Sunod. <laughs>
Yun nga po. Kasi sobrang ano na yan eh.
Oh, mag, kaya, tapos,
Asukal na nga eh.
Open, open.
Titignan niyo po yan, magandang tignan yan. Kung maganda sana yung distancing, wala sa tignan ko yun. Nung una pa sabi ko wala sa distancing. Gitna lang po talaga ang ano niyan. Ang kalimitang ginagawa po dyan, A-type ng trellising. Ano po, nakaganon lang yan.
Sa gitna lang, nakatukod lang sa gitna.
May kawayan lang po sa gitna yan eh.
Isang mahaba ng kawayan.
So hindi masyadong kailangan maraming kahoy dyan o ano dyan.
Tali. Yun ang dami ng kahoy.
Napakasimple po nun. Tusukan nyo lang dyan, mga tatlong tusok. Anuhan nyo ng kawayan, tsaka nyo lagyan ng mga ganon.
Tsaka hindi po yung binububungan.
Hindi mo nakita.
Kaya nga, huwag nang bububungan kasi usually ang box
Hindi mo nakita, ah.
Binububungan yun.
type frame sa mga ampalaya, upo, patula, doon lang po ginagamit yan.
Ang aso nga. Doon may natira doon itlog niya eh.
Sa sitaw, hindi na po tayo nag, uh, ano, parang box type.
Pusa.
Box type po ang tawag doon eh,
Dapat naka-A-frame yan.
So ano po ang ano namin, sir?
yung may ano. Ha?
Ano lang po dyan?
Ah, nandun na po kasi, huwag nang tanggalin.
Hindi, isang
Kasi, uh, hindi.
Yung isa.
isang plot pa lang po ang mayroon. Pero yung
Hindi po,
Mm, huwag na po.
dalawa po wala pa.
hindi po kasi dapat nilalagyan ng kanya ng ganun.
tulos, tulos na lang.
Isa pa po kasi yun sa magdadagdag ng lilim.
Tulos lang.
Magkakalilim pa po kasi, lalo pa yung sa area ninyo, kaya po medyo parang malnourished yung ating tanim. Ay medyo maliliit po, napapansin po ninyo, medyo maliliit po yung kanyang puno, di po ba? Kasi siya may maliliit, possible po na hindi din siya mag-bear ng magagandang bunga kasi sobrang liliit po niya, hindi niya siya makakadala ng bunga niya. Tapos yung pong ano, sobrang dami na nga po nung kahoy, sabi niyo kulang pa rin, pero hindi po kasi kulang, pero kung maayos lang po sana yung pagkakalagay, sana kung sa gitna, dalawa, diretsong haba lang po yun eh, tapos nilagyan lang yung pahabang ganon, tapos ganon-ganon haba-haba, para, para pa letter A na ganon, sa gitna lang, nakaganon po siya oh. Tapos pahaba na lang na ganon, para hindi po siya maduming tingnan. Tapos yung nilagyan po niyo ng balag doon sa una, possible pa po yun na makakadagdag pa ng lilim.
Oo.
Isa pa po yun sa, kasi malilim na po doon sa inyong lugar eh. Kaya medyo parang Malamya, yung inyong hindi napapansin, medyo malamya po yung mga sitaw. Parang ano siya, hindi po kasi siya naaarawan. Isa po yan, kasi kailangan po niya ng full sunlight. Ang sitaw po, kailangan ng full sunlight. Kailangan po eight hours a day ang kailangan po ng sitaw. So, para po siya magbigay ng magandang bunga. Ano po, yun po. Ah, uh, ano po natin yun, uh, bigyan po natin ng pansin ano po, yung mga ganun pangangailangan ng ating mga halaman.
Ako na. Naka ano, naka video.
Kasi hindi po pwedeng uh, yung dati natin ginagawa, basta lang natin ilalagay yung mga tulos, kung ano-ano na lang.
Eh, hindi naka-video tuloy.
Kaya nga po nandito tayo para po matutunan natin kung paano po yung tamang paglalagay. Ano po, yun, yun po dapat. Pwede pa naman po siguro anuhin, yung mga hindi pa naaabot, para hindi po siya masyadong malilim. Pwede naman po isang patulos lang na gano'n.
Napatungan ng sa ano, napatungan
Isang
Patungan na okay na, huwag
ng
tulis na lang para straight.
nang galawin.
Isang eye na lang, yung eye na lang na, yun na lang po yung pinakang magandang gawin na lang doon. Ayun. Kasi hindi po na kailangan lagyan ng sa taas, hindi po yan ampalaya. Ang ampalaya lang po yung ginaganon natin. Ano po?
tulos, tulos na lang sa gitna man.
Kasi hindi naman po yung nagbubunga doon sa ano para gumapang ng marami. Marami at
Pag, pag lumagpas po siya ma'am doon sa kanyang
bababa po ng kanya yun.
Isa pa?
Okay na yon pag ganon.
Okay lang po yun, wala pong problema yun.
Wag lang yung mababa pa, tas babalik siya sa ano.
Huwag lang mababa sa, sa babalik. Okay lang po yung, yung maaabot lang po ninyo ng tao, yung maaabot ng bunga.
Yung katulad ng nangyari po ngayon. Oh, mga six feet lang po yan.
Yung kaya niyong pitasin yung bunga.
Sobrang taas eh.
Okay lang po na umano sa taas yun, wala pong
Mm,
Oo naman yan ah.
problema.
babalik siya.
Gagawang hagdan.
Babalik po yung pababa. Hindi po yung bababa niya sa lupa.
<coughs>
Ayun, ganun lang po.
Malapit na.
Basta huwag na pong lalagyan ng ganung paano, hindi na po kailangan yun.
Ano na lang. Gagano na lang yun.
Hindi po kailangan siya.
Kain.
Kasi papangit, bukod sa pangit ng tingnan, hindi po siya makakakos pa na magiging malilim na siya. So, hindi, hindi na po maaarawan yung puno na. Possible pa po na magkaroon ng fungus kasi po masyadong malilim. Yan, mabubuhay po kasi sa malamig yung mga fungus. So, possible na mamatay yung ating mga tanim. Medyo malnourished na nga po siya. Nga po, kahit sa picture po nakita ko yun, sabi ko bakit medyo malnourished yata yung ano, mukhang hindi
Triple fourteen lang mo.
Hindi na tayo mag-urea.
naaarawan.
Hindi na.
Tapos lalagyan pa po natin ng maraming sanga-sanga sa taas, makakakos pa po yun.
Isang siya sa kalahati.
Ano po?
Isang tawag doon?
Yun po siguro, uh, kaya po tayo, mamaya po ituturo naman ni May
Sardinas sa kalahati.
Kalate.
Isa't kalahati.
kung paano po yung uh, mga tamang
Triple. Mm.
Oh, bigyan mo siya.
pagtitrellis. Ayan.
Ma'am, thank you po.
Yes po, sa baba. Kailangan din po natin tanggalin yung napakaraming sanga-sanga doon. Kailangan magpa magpatuloy lang po tayo. Okay na po yung sa babang baba. Kunin na rin po natin.
Nagugulay naman po yon yung ano.
Nagugulay din po yung mga talbos ng sitaw.
So, kailan po, kailangan pag tanggalin nyo yon, uh, pwede na siyang gulayin kasi pag maliliit naman, sayang din. So, ang iba dyan, pinala, kahit sa palaya ganun, pinahaba muna ng konti.
Kaya ngayon sa kalabasa, sabi ko next week.
Di ba may nabibili kayo sa palengking mga ganun kahaba? Pinahaba talaga siya ng ano, bago siya putulin. Para mapakinabangan niya. Pero yon talaga, pinupurunin yan, mga twelve nodes naman sa ampalaya, kailangan linis ka agad yon sa ganun.
Sa baba, yung sitaw.
Bago sumampa doon sa pinaka, ano niya, kailangan linis po yun, parang katulad sa mga ibang Kung sa talong po at saka sa sili sa ano, yung Y ang tatandaan natin doon, doon naman po sa mga babaging, mga twelve nodes na dapat po maano sila. Sa ampalaya, sa puring buko. Sa ampalaya po mga twelve gano'n. Dapat pagsampa niya doon sa baba ng malinis.
Yung mga buko-buko. Sa buko, tanggalin na, pwede pong tanggalin yun.
Pati dahon tanggal.
Tatanggalin na natin para hindi naman po siya masyadong ma-stress. Kasi na-stress na rin siya sa kaiin.
O dahon yung magugulang po.
Yes po, yung mga dahon magugulang sa baba. Kuhanin na po ninyo. At saka yung susuwi pa doon, may susuwi pa doon, tanggalin din po. Yan, meron pa po.
May tanong pa, wala na po. Okay na po.
Okay na po. So, so mamaya po ay i-discuss po yung sa sitaw banda. So i-ready po ninyo lahat ng mga katanungan ninyo para malinawan po kayo. Hanay po. So magaling pa rin po at ipagpatuloy niyo. Anong clap ang ibibigay po natin? Mahusay. No?
Mahusay.
Mahusay. So ready?
Mahusay.
One, two, three.
One, two, two, three. One, two, three.
Mahusay.
Mahusay.
Pinakamahusay, susunod.
Mahusay.
Wala akong magulo. Ako naman, ako na, ako na.
Oh, sir, ikaw na.
Inaantok na kayo eh.
Tayo na. Ayaw pa tumayo eh.
Last but not the least.
Magulo yan.
Pinakamagulo.
Pinakamaraming tanim
Alam mo kaya kinulang ko ngayon.
Oo, naagapan naman.
Umaga po ulit sa inyo lahat. Kami po ang Group one, ang Team Masipag.
Wow, masipag.
Team Masipag.
Ang aming pong tanim ay okra at talong.
Yung talong, amin yung talong.
Ay, ano pala?
Talaga.
Ah!
Okra at kamatis. Tinitingnan ko lang ako magre-react ko eh. Nagre-react ko, ibig sabihin alive pa ho sila.
Nakikinig, nakikinig.
Nakikinig.
Ang pamahalat na impormasyon, uri ng gulay, okra at talong. Anong variety ng okra? Smooth. Ay, okra at kamatis. Variety po, smooth. Naalala ko yung nangyari ko sa talong.
Kaya pala
May concern ka, may Parang gusto magpalipat sa talong ah.
Ay, D-Max.
<laughs>
May concern.
Ah, kailan nung ipinunla, ang ang ginawa po namin sa okra po ay direct seeding noong September fifteen. Ang D-Max po ay nilipat, ay pinunla po sa D A uh, August fifteen, twenty twenty-three. Ang lipat na din po sa ating kamatis po ay noong September thirteen, twenty twenty-three. Ang amin po inoobserbahang mga halaman po ay limang okra po saka limang kamatis.
Ah, patabang gina- ginamit, ito po yung una, pangalawa, pangatlo, yung ngayong pang-apat po ay didiligan po namin mamaya po ng triple fourteen o yung complete na ang dami po ay isa't kalahati po ng ating lata po ng five five five, hindi po naligo na may
Complete. Lata ng sardinas.
five five lang, hindi naligo.
Uh, impormasyong agronom agronomiko, kaya ng panahon po ngayon ay kulimlim na at may bahagyang pag-araw po. Sabi po ng PAGASA, mamaya po uulan uli. Uh, uri ng taniman po, ang estado po ng ating halaman po ay matatag at malusog. Ito ng halaman po sa ngayon po ay continuous po na pagyabong o pag Pag, Paglago.
Maulan daw. Metro Manila. Karating ng mga probinsya.
Paglago po. English po yun, no? Ah, iba pa ang detalye. Ah, uh, kasi ginagawa ko kanina ito, sinabi ni Ma'am Mamalin po na hindi na raw kailangan pa ngayon ilagay yung bilang na tao dahil dami na po eh. Saka nagbabawas na po kami, kaya hindi na namin nabilang din. Ho.
Pwede lang hindi yan gamitan ng
Ang taas po nung nakaraan po ng, ng okra po ay sixty centimeter.
Bilang ng bulaklak.
Nung nakaraan po, yung sa kamatis po ay thirty-eight centimeter. Sa ngayon po, ah, almost ano na po eh, nasa forty or forty-five na po yung kamatis. Yung aming inoobserbahan. Ang dahon po, nung nakaraan po ay sa okra po ay pito, sa kamatis po ay seventy-five pieces na po. Ngayon, nung nakaraan po, wala po bulaklak. Sa ngayon po ay may iilan lang po sa kamatis po na nagbubulaklak. Ang nakita po namin na kaibigan kulisa po ay tutubi. Apat po. Yung isa ko lumipad eh, kaya hindi na namin ito binilang. Tapos po yung mga kaaway na kulisa, yung uod po sa dahon ng kamatis. Hindi ko po alam sir kung anong klaseng uod po yun. Kung sino nakaraan po ay...
Green sir, may batik-batik.
Hindi oh, batik-batik na kulay itim po.
Kulay itim, batik-batik.
Oh. Tapos po may mga itim po na black band, itim na black. Ah, black bands po. Saka may white flies na po yung ilalim po ng Dahon no, ng kamatis.
kamatis.
At saka po, aso. Kasi yun, naputol nila yung ilang puno.
Hinuli mo ba? Dapat
Saka po, meron po dumi ng aso doon sa plant po. Observation po Lumago ang mga dahon at mga tanim ng okra at kamatis.
Fertilizer yun.
Aso at saka ng
Ah, gano'n.
Ah, ang po, eh, nagbawas po kami ng Halos isang dangkal po mula po sa, sa lupa, ng dahon sa kamatis at tatlong piraso po ng dahon mula po sa lupa sa okra.
Hindi pwede, hindi po. Possible makain din natin ng E. coli.
Ah, tumaas, ang isa pang observation po namin ay tumaas ang mga puno ng kamatis.
Mamatay sa init lang.
Nakikita niyo naman po.
Kailangan mataas na mataas na init.
Maganda. At ang recommendation po namin o gagawin po po namin ay pagpapatuloy po namin yung mga mag-apply ng mga natututunan po namin dito sa
Eh, yung kuneho,
Aso lang po.
seminar.
Kasi kumakain po yan ng
Ah, obserbasyon, may ilang puno ng kamatis ang lanta o laylay ang mga dahon.
Eh, ma'am, Pagkain.
Ang ginawa po namin ay pinutol po o binunot po namin yung mga lanta na, na puno dahil binuksan ni Sir Ray kanina, ni Engineer Ray, na wala na po laman po yung pinaka
Ay, hindi advice Kasi namin ma'am doon sa bahay.
Madamo ang paligid ng plato, kaya ang ginawa po namin ay nilinis po ng aking mga kasamahan ang paligid ng halamanan. Narito po ang aming drawing.
Nasaan po?
Ayan po. Kaya lang ho, eh, maganda ho, tingnan nyo na lang po yung aming para makita.
Kulay.
Maraming po salamat. Pasensya na Kulang
Nasaan ang kulang Ito po ay i-display natin sa graduation ninyo.
Ma'am?
I-display po natin.
Kulay na lang po, ma'am. Kaya lang, talagang lapis lang po.
Kaya yan po, ano, ano, itatabi po ninyo yung inyong mga Kasi po yan, ay ipa-file po natin, i-display po natin para makita ng ating mga bisita
Yan.
May award daw yung magandang
kung ano yung mga nangyari.
Eh,
Eh, group one, ano, group five.
Ginawa ninyo.
Ayaw niyo na.
Ano ba ginagawa nila? Alas tres pala ng madaling araw. Marami, may katanungan po, may puna o ah, mga ano po para sa amin.
Agahan lang naman tayo naman.
Ayaw ko magtanong, nag-aabang ka sa daan.
Ako rin pala nag-aabang.
Nakahanda na yung pamalo.
Ma'am,
Ayan. Ah, hindi, maganda naman po yung kamatis, kaya nga lang dapat. May nakita na nga po ako nagsisimula na yung parang may mosaic na siya. Ano, kasi meron na nga siyang mga kulisap na nasa ilalim, yung po mga aphids, mga white aphids natin siya.
Apo.
So karaniwan po yung pagka ganito umuulan. So baka may nakita kayong gano'n, pwede po naman tayo mag-spray ng Sabon.
Insecticide.
Huwag agad insecticide, huwag agad-agad yun ang isipin ninyo.
Ay, pwede.
Pagka kailangan, kailangan, tsaka po tayo mag-spray ng insecticide. Ano po, kaya po tayo nandito para integrated pest management po ang isa po. Sa, kasi para makabawas tayo sa gastos. Hindi yung pagkakakita natin ng may isang maliit na konting ano eh, pwede po naman natin tirisin muna. Di po ba? Ang iba ini-spray na agad, di pwede naman natin pulutin or pwede rin naman natin tanggalin muna yung ano, para kaya mag-spray mo muna tayo ng mga gano'n yan, sa mga ganyan lang kaliliit na area, hindi po agad insecticide po ang dapat iniisip.
Anong klaseng sabon, ma'am?
Yung pong basta dapat powder po,
Joy po, Joy.
Safeguard.
mga detergent po.
Perla po ang pinakang maganda.
Safeguard.
Patay micro.
Oo.
Kaya mga ganun. Tutunawin po siya sa
Safeguard?
Safeguard.
Walang powder.
Advice, mas maganda po ay kaya basta yung mga sili, lagyan po natin ng sili. Sili.
Pagkawalapag-lapag na lang.
Pero sinasala po yung para hindi magbara sa parang labing-anim na sili lang sa isang ano ng container, diditip lang yung bote.
Sili.
Sili, Sili yung maanghang, labuyo.
Anong klase sili, ma'am?
Ah, pwede rin yung pang-spray.
Naaanghangan din pala insekto. Para po Yes po, pinang-i-spray.
Pang-spray yun, ma'am. Pang-spray. Ihahalo.
Ihahalo po sa sixteen liters yung isang isang knapsack. Pwede isang knapsack sprayer, pwede pong labing-anim na peraso.
Piraso.
Opo, pwede po. Labing-anim na peraso lang. Hanggang dalawamput dalawa. Pwede po. Okay lang naman po na sumobra, pero yung wag po bababa sa labing-anim na peraso.
Pag sa tao nga, paborito yung siling pula eh.
Ayun, yun lang po. Huwag na, huwag agad-agad yung uh, pag nakita natin eh, pag ganyan, maliit pa lang, ini-sprayhan na, kahit po sa palay, maliit pa lang, ini-sprayhan na. Magpapalit pa po ng dahon yun, magdadagdag pa po ng iba, mga pang ano. So, pag nag-spray tayo, so, ano lang nangyari, di po ba? Dagdag gastos. So, Ayun, da- magdadagdag lang po tayo ng gastos.
Abono.
Meron naman po tayo mga itinuro ibang pang fertilizer, hindi din naman. Bagay nakagap po tayo ngayon, ibig sabihin, pagka po kasi pwede tayong gumamit ng synthetic, pwede tayong gumamit ng organic. So, yun po yung ano. Pero kung gusto po niyo mag-pure organic, pwede naman po yung mga inuutos po namin sa inyo. Mga na-lecture, yun po yung ating gawin. Pwede po yun. Yan. Kaya po, good agricultural practices kasi hindi naman agad-agad pwede na. Yun agad ang organic, organic agad. Parang kumbaga, modern siya na ibinabalik tayo sa makalumang gawi, no, ano, pero may mga additional na ginagawa na mas ma- may mga pagbabago din naman.
No. Makabago.
Modernong pamamaraan pa rin na gagamitin. Hindi naman agad tayo mag-spray. So, nakita ko na rin yan. Pwede tanggalin lang mo natin, pulutin natin, pitasin natin yung ibang dahon. Possible din po yung ibang parang nalalanta. Siguro baka po sa ugat or or yung pong sobrang sobrang dami ng pataba doon sa area. Yung nasobrahan siya sa pataba. Kasi possible din po na Sobrang taba.
Sobra sa pataba.
Pag sobra sa taba, lalong tumataba.
Nagiging tabal. Hindi po siya gano'n.
Mamamatay din siya.
Ano, mamatay din?
Obese sa tao.
Po yun lang din po. Ano. Maganda naman ang tayo niya. Ang ganda ng
Pangit din, ano?
ganda ng kanyang mga
Kasi parang ano eh.
Para sa tao, pag nasobra sa taba, masama din, ano?
Expert eh.
Medyo, siguro po, Yung pagkakahilera dyan at pagkakasulat para po mas maging, uh, pag tinignan natin, mas maganda po at mas matandaan po ng mga tao.
Ah, high blood, ano?
Kasi lahat tayo, kailangan malaman natin kung ano yung uh, naging ganap doon po sa ating mga halaman.
Ma'am, magpapatulong po ako kay Ma'am Jael.
Gigising kami na maaga, alas tres din.
Paano na lang po siguro kasi hindi maganda, uh, medyo ito baba natin, tapos yung drawing bandang gitna.
Oo, yan. Sa gitna po kasi
Kasi yun po yung ating parang template.
Oo, yun yung template natin. Sa gitna po talaga siya.
siya, tatapat.
Mauna yung ano eh, rekomendasyon sa
Wala pa naman.
So yun, tapos itatapat-tapat din yung Oo,
Kasi yan po ay i-display po natin. Ano po?
Noted po, noted.
Ang isa ko na lang po napansin dun sa field, mababa po yung ating trellis. Dapat po yung taasan ng ano. Uh, tapos, hindi, mababa yan. Tataas Ang ano po kasi, ang kamatis, nataas yan.
Mababa pa yan, tataas pa po yan.
Kung mas lalo kung determinate o semi-determinate type ng tomato is tumataas yan. Minsan nga meron yung lagpas tao pa. So, sa tingin po yung mababa yun. So, dagdagan na lang po, tapos lagyan ng tali, tapos tatalian. Yung gano'n po kasi style ng pag-trellis, yung iniipit sa gitna, ang tendency naman doon is gumano siya.
Nagagasgas, nabubuwal.
So, nabubuwal naman siya, nag, nag-ano sila, nagsasalubungan.
Sa pakabila. Dapat itali.
So, ang the best talagang ginagamit dyan at napas, nasubukan na is patali.
Itatali pa rin.
So, kung may, parang katulad din po ng sitaw, kung may ganong sistema, lalagyan nyo din po ng kawayan, tapos tatalian lang po.
Itali pa rin po ninyo.
Kasi ang okay po yun, yung pag, pagbuwal po pa gilid, hindi siya mabubuwal gawa ng maharang. Pero yung mapansin niyo po yan pag may bunga na, nag-ano na po sila sa lubungan na lahat. Yung isang portion doon, ah, napaka ano na, luwang na, pero yung dito nakukumpulan. So ang ang iba diyan, kung kawayan ang ginagamit, matrabaho, nilalagyan nila bawat isa.
Kiniklip.
Kiniklip nila yan, hinaharang na gano'n para hindi talaga tumumba.
Pero yung pwede po ninyo itali.
Oh, pwede rin ganun yun. Ang, ang maganda na lang dyan, dahil nakatulos na tayo, pinutol pa kasi ni Kuya Boy yung ano eh, okay na yun.
Itali.
Ang haba, magdadagdag ka tuloy ngayon. <laughs> So yun lang po yung nakita ko doon kasi magdadagdag at dadagdag po talaga kayo doon kasi mababa.
Itatali lang po. Hindi pwede kasi yung
Ayusin po namin.
Bubuwal, bubuwal din yun sa kaliwa at kanan eh.
Bubuwal pati yan. Talian na lang. Sige. Yun lang. Saka babago na lang po
Pag kumangin, magagasgas pa rin.
Oh, thank you.
Wala na po.
Parang saging, parang saging daw yung kataas eh.
Maganda sana.
Hindi, ganyan oh. Parang saging.
Pag walang tanong, wala na.
Ah, meron ako konting ano, announcement lang po. Meron po ako ng papaya.
Kakain na daw eh.
Mamaya po, meron po tayo matitikman ng konti na papaya.
Marites ka na?
At, mm, apo, ah, tikman po natin yung pina, ano kong meron tayong dessert na konti yung papaya. Saka meron ako binibenta papaya.
<laughs>
Pipino, meron
Hindi kasali yan dyan, ha?
Po konting dragon fruit po, meron din.
Ah.
Kaya lang po, sold na yung dragon fruit, nakuha na po.
Ba't binanggit mo ba?
Eh, para lang makita. Thank you po!
So, Favorite nating club, no?
Dragon fruit, isang kilo.
Very good, very good.
Very good.
One, two, three, go.
One, two, three. Two, three. Very good, very good.
Very good!
Very good pala.
Kapag paninda.
Mag-lunch muna tayo.
So magla-lunch po muna.
Isang kilo ron, Boss Noy.
Mag-lecture na po.
Noy.
Ay, hindi po. Mag
Boss Noy. Isang kilo ako sa dragon fruit.
Ha?
Sino pumakyaw?
Ikaw.
Gulat na
Kaya nga binenta ko na sa inyo eh. Isang kilo lang naman eh.
Ano?
Gawin niyo po muna magdamag bago sa
Eh, may sabi, mayroon pa rin na yung biniak ah.
Yes, may, may ano, may may taste.
Yung biniak nandun pa sa isang kilo na.
Ako naman na.
Yung alin?
Yung biniyak. Biyakin mo na. Lilitan mo lang yung ganyan kaliliit lang.
Kasya sa isang daan tao.
Parang kasi lalaki ng chiclet.
Ay na, ay na, sila. Tiga, tiga, tiga.
Po kayo, may papaya.
Ah, sige po. Yan.
Kain mo naman.
Marami.
Dito na po ako. Ay, hindi na.
Nabasa na dito, binitin.
Yan. Papaya.
Ay, dessert pala yan. Appetizer
Pipitikin yung kamay.
Kailangan kain mo yan.
Kailangan daw makain.
Kain daw ng kain
na.
Oh, sa semi. Manok lang kinain niya eh.
Tol! Tol! Kain pa!
Magkano kilo ng ano, ng pipino kay Mang Boy?
Ay, maglalakad ka nga, hindi ka sasakay. Ay, mag ano? Eh, save mo. Kuha ko pagkain. Ay na mag-off. I, ano mo, i-save mo to. Ay na mag-off. I-save mo yan. Mm-hmm. I-save mo.